Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel, angel baby, yeah. sa video na ito ay talagang naglabas ng salo bin si Miss Rachel sa kanyang mga fans. Pinaliwanag niya na hindi niya raw kailangan baguhin ang kanyang sarili para magustuhan siya ng iba at doon naman daw sa mga taong gusto siyang baguhin ay sinasabi niya na kung sino siya ay mananatili lang ito at hindi talaga siya magbabago. Kung ayaw daw nila kay Miss Rachel, ay free daw silang umalis at hindi na lang subaybayan si Miss Rachel. Ngunit para kay Miss Rachel ay talagang hindi siya magbabago kahit ano ang mangyari. Kaya todo nga pasalamat ni Miss Rachel sa mga tao na sumusuporta sa kanya hanggang ngayon. Sapagkat talagang tinatanggap nila kung sino talaga si Miss Rachel at ang totoong pagkatao ng dalaga na ito. Sobrang thankful daw si Miss Rachel para sa mga tao na hindi nagsasawang sumusuporta sa kanya simula umpisa. At sa mga tao din na talagang tinatanggap kung sino siya at hindi siya binabago. Sabi niya nga ay ito daw talaga panawagan niya lang sa mga tao na hindi siya tinatanggap at mga tao na sobrang pang sa kanya. Basta masasabi ko lang po, hindi ko kailangan baguhin yung sarili ko sa mga taong gusto mong baguhin ako. Kasi kung ano po yung pinapakita ko, yun yun ako. And then proud ako kung ano ako. Kaya masasabi ko lang po, kung hate mo ako, pwede nyo po hindi ako panoorin. Pwede nyo po hindi sabay-bayan. Kung hate nyo ako, okay lang. Tatanggapin ko po yun. And wala po kayo maririnig sa akin na kahit ano. Kung ayaw niyo po sa akin, pwede po kayong umalis. Pwede niyo po ako hindi sabay-bayan. Pwede niyo po ako hindi suportahan. And, yun ang po yung masasabi ko. And sa mga supporters ko po, sabar po ako nagpapasalamat sa inyo kasi palagi kayo nandyan. Palagi niyo ako cheer up. Palagi niyo ako ina-advise, pinap pinapayuhan sa lahat. Kaya, sobrang nagpapasalamat ako sa inyo. As in, wala nang katapusan pa sa salamat sa inyong lahat. Kasi kayo nagiging pangalawang Magulang ko. Yan. Masaya ako dahil nagkaroon ako ng solid supporters. Kaya, sa mga solid supporters ko dyan, mahal na mahal ko kayong lahat at gusto kong makita kayong lahat. Kaya kung may pagkakataon na makikita ko man kayong lahat, i-grab ko na yun. <laughs> Kaya, gusto ko yakapin kayo lahat ng mahigpit at sabihin salamat. Kaya ayun, maraming maraming salamat po. So, masyado nang mahaba yung live ko. mag e din po ako kasi anong oras na din. Kailangan niya di magpahinga. Kasi sobra nang abala ko sa inyo. Kasi, ayun, kailangan natin magpahinga din. Basta ako naman po yung nakikita niyo sa akin, yung, yun po yung ako. And then, kahit makita niyo ako personal, ganun po talaga ako. Dagdag pa ni Miss Rachel ay narealize niya daw kasi na parang daw ang dami tao na talagang ayaw siya. Kaya naman talagang ngayon ay sinasabi niya sa mga fans niya at iba pang mga viewers niya na kung ayaw siya nito ay sobrang okay daw sa kanya kung aalis na lang daw sila at hindi nila susubaybayan si Miss Rachel. Nang no, sa ganon ay mabawasan din ang pagkatoxic sa social media dahil ang gusto niya ay good vibes lamang. Sabi niya din ay kailangan daw tanggapin ng mga tao kung sino talaga siya. Siya kasi yung tao na masayahin, jolly, at talagang kalok. Kumbaga napakasayang tao kapag kasama. Kaya sana daw ay maintindihan ito ng mga tao sapagkat maging siya ay naniniwala daw siya sa kanyang sarili. Sabi pa nga ni Miss Rachel ay sobrado ang pasasalamat niya sa mga tao na todo ang support sa kanila. Lalong-lalo -lalo na si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalinga Prab, syempre ang kanyang ka-love team na si Kuya Ruel na never siyang iniwan, at pati na rin sa pamilya ni Kuya Ruel. Lalong-lalo -lalo na din sa mga page at mga supporters na ginagawa ng kanilang mga fans. Sapagkat sobrang na-appreciate ito ni Miss Rachel, lalong-lalo na kapag binupuri siya sa kung sino talaga siya. Kaya sabi niya din, ay simula daw sa araw na yon, ay talagang hindi na daw siya magdududa sa kanyang sarili. Talagang kilala niya daw ang kanyang sarili at alam niya kung sino siya. Naniniwala din siya at Siyempre, siya daw ang unang susuporta sa kanyang sarili. Kaya hindi niya daw kailangan magbago para magustuhan lamang na iba. Sabi nga ni Miss Rachel ay pinapakita niya daw sa mga tao kung sino talaga siya. Narealize niya din na makailan lang na parang ang daming tao na ayaw sa kanya. Ngunit syempre ang naiisip talaga ni Miss Rachel ay okay lang yun. Okay lang daw sa kanya na may mga tao na ayaw sa kanya sapagkat hindi naman daw talaga lahat ng tao ay magiging pabor sa atin. Kaya kahit ganon ay naniniwala pa din siya sa kanyang sarili. Sabi niya pa nga ay talagang naniniwala siya na kaya-kaya niya maabot ang kanya mga pangarap at hindi ba magiging hadlang ang mga tao na hindi naniniwala sa kanya. Grabe kitang kita natin kung gaano ka-empowered dito si Miss Rachel sapagkat talagang naninigigil siya sa kanyang sarili. Ipinagtatanggol niya at ipinagmamalaki niya ang kanyang sarili nang sa ganon ay malaman ng mga bashers na hindi siya basta-basta masisira. Dagdag niya pa ay dito daw natin malalaman kung totoo daw yung tao sa'yo. Kapag talagang in ka ng tao kung sino ka, ay ibig sabihin talagang totoo siya sa'yo at tinatanggap niya kung sino ka. Kaya dapat ay magiging wise din daw tayo at magiging maingat sa pagpili ng mga kaibigan at pagpapapasok ng mga tao na nakapalibot sa ating buhay. Oh my angel, angel Gusto ko lang pong i-update and sabihin sa inyo kung ano talaga ako. Jolly, kalong, whatever. Whatever kung ano man sabihin sa akin ng ibang tao. Basta pinapakita ko kung sino ako. Basta pinapakita ko kung anong tunay na ugali ko. Yung sabi ko, ang dami sa akin. Napagtanto ko na okay lang yan. Diyan mo malalaman kung kung totoo tao sa'yo. Mm -hmm. I believe in myself. So, hanggang dito na lang po tayo. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat sa Panginoon Diyos. Maraming salamat kay Kuya Vincent na naka-scout sa amin. Kaila Kuya Rob. Kaila Ate Kaila Kuya Val. Sa buong... Patubang family. Kila Rowell. Sa pamilya ni Rowell. Sa buong pamilya ni Rowell. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa supporters. Sa sponsors. Sa patuloy na sumusuporta. Sumusubaybay. At walang sawang pagsuporta. Pagmamahal. Maraming maraming salamat po. So, kung may mga hindi man po ako nabanggit, Sobrang po ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Lalo na sa mga nanonood, no, mga nanonood ngayon. Nakutal na tayo. Gutom na ata. Ayan, maraming salamat po sa 2,994 viewers na naandito. And then, sa mga umalis pa, yun, napapasalamat ako sa inyong patuloy na pagsuporta. Ha? So, hanggang dito na lang, babush na. <laughs> babush! Ano naman, sa next live naman tayo. Bye-bye po. Mwah. I love you all. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!